Mas nakikilala kasi kami sa financial assistance. Tama yon. Pero marami rin kaming ginagawa sa larangan ng development. Ang development, yan yung mga programa na aahon sa ating mga kababayan mula sa kahirapan. Yung tinatawag naming KALAHI-CIDSS o yung Community-Driven Development. Ito yung mga binibigyan natin na maliliit na pondo ang mga komunidad para makapagpumili at makapagtaguyod ng kanilang mga micro-infrastructure projects, mga hanging bridge, mga water system, mga connector roads na maliliit na barangay roads. Importante to kasi community projects to napapakinabangan araw-araw. Kaya dyan po pasok ang DSWD para matulungan ang mga liblib na pook na magkaroon ng kanilang mga sariling mga proyekto para maiangat ang kanilang mga lugar mula sa kahirapan. And dito, maglo-launch tayo ng walo na mga maliliit na mga connector roads na magduduktong sa mga liblib na pook patungo sa mga main city centers. Ito yung mga lugar nga na sa layo nila sa city center, minsan hindi na sila napapansin. Pero sa Marcos Jr. Administration, walang malayong lugar para hindi mapansin ng pamahalaang nasyonal. Yan yung social welfare. Kasi yan ang apelyido ng DSWD, mga programang pangmatagalan para maiahon ang ating mga kababayan mula sa kahirapan.